Sa panahon ngayon, palagi nating iniisip, siksikan, overpopulated, masikip ang mundo. Pero sa ilang bansa sa Europa, hindi dami ng tao ang problema, kundi ang kakulangan ng lalaki. Sa Latvia, may walumpu't limang lalaki lang sa bawat isang daang babae. Sa Russia, mas malala pa. At taon-taon, lumalala ang agwat. Hindi ito kwento lang ng statistics. Ito'y realidad na tahimik pero totoo. Sa mga kafe, sa kalsada, sa mga trabaho, mas marami ang babae. Sa ilang lungsod, hindi lang pag-ibig ang kulang. Presensya ng lalaki mismo ang halos nawawala. Mababang life expectancy, digmaan, alkoholismo, migration. Iyan ang mga dahilan kung bakit kakaunti ang kalalakihan sa ilang bansang ito. Isang silent imbalance na unti-unting lumalaki sa paglipas ng panahon. Pero may mga dayuhang lalaki na nagulat. Sa bansa nila, sila ang naghahabol. Pero dito, parang sila ang hinihintay. Parang bigla silang naging bihira. Isang statistical miracle, ika nga. Isang Pinoy ang nagkwento. Nagbakasyon lang daw siya sa Latvia. Pero limang babae raw ang nag-offer ng date. Sa Pilipinas, ni Sinzone wala. Dito, bigla siyang naging rare.
Nagbakasyon lang ako, bigla akong naging rare.
Ngunit higit pa ito sa usaping romansa. Isa itong paalala na ang balanse sa lipunan ay mahalaga. Dahil sa dulo, hindi lang pag-ibig ang nawawala, kundi koneksyon, ugnayan, at pagkatao. Sa mundong puno ng tao, may mga lugar na sobra ang naghihintay. Pero wala namang dumarating. Kulang sila. Hindi sa dami, kundi sa ugnayan.